Tara, let's eat.
Ano ta sabi mo?
Yung fake lashes.
Meron dito. Kaka-order ko nga lang.
Oh, yung pinakita mo?
Meron din siyang blue.
Hindi yung ano, yung pwedeng tanggal. Ayan. Ano to? Patola, sardinas at miswa. Oh, di ba? Ba't ang kintab ng mukha ko? Ito guys, ang ating ulam for today. So, ayan. Ay, bakit nakapasok ka, Dago? Dago? Sino nagbukas sa'yo ng pintuan? Ayun, oh, di ba? Sarap.
Tingin ako, Arby.
Mainit. Tapos meron akong, ay, hindi pa ako nakakuha ng, nagluto pala ako nitong chili garlic oil.
Sige.
Ano lang, oil lang ilalagay natin dito. Tapos kukuha tayo ng chili. Ang dami ko na namang kain nito. Tapos yung tira naming almusal kanina.
Ang bilis mo ano sa'yo, nakaganon agad.
Ayan. Ano? Dago, nag-ano ka na, walking-walking ka na inside here. So tara, let's eat guys. Masyado napadami yung miswa ko. This is perfect sa maulang panahon. Uy. Sobrang sarap talaga ng luto ko. Sarap. Tapos ganitong may ano. Nakikita niyo yung paggawa ko ng chili garlic oil.
Arby, tabi mo nga yung sa ano mo,
Sarap.
Siya yung supply.
Sarap ng luto ko. Wala naman ibang nagluluto guys, ako lang. Ako lang din pupuri. <laughs> Ha? Mga ganitong ulam, masarap sa maulang panahon. At speaking of maulan na panahon, ayan na nga, maulan na naman. Ganito talaga masarap na ulam. <coughs> La, ulan na naman. Nakukulangan ako, guys. Wala, feeling ko hindi na naman ito tatagal sa amin. Konti lang naman kasi yung iba nilagay ko doon sa tindahan. Pang tindahan naman talaga kasi yan. Naglalagay lang kami dito. Ito. Ayan. Yung itlog, sarap na ito sa ano.
Ano yung
Ang mahal pa rin ako, eh. Hindi ko lang.
Huwag mo kasi.
Parang mga ano lang daw yun, yung mga nagbubuto ko, yung ba? Yung panturok na lang siya. Oo, parang pillars, pang pillars kasi yun. Yung mga siya. Tapos kayo kami ng libo.
Sabi ko dito, sabi na lang ang para sa liga.
Si Ganyan. Wala pa. Si Ganyan gago. Tanga si Gilmar, pauwi pa lang doon, galing pa.
Oh! Ako ka na.
Oo nga daw, mami, di daw masabi.
Sabi ko din sa kanya,
Okay lang. Mahal kasi ito yun, no? Doon tayo mamaya. <laughs> Wala kasi tumatawag dito tayo. Wala ko tayo. Sayang daw yun.
Sarap.
Yung counter sa dito.
Hindi man ako.
Gagawa ko binyo. Mga binyo bot. Ito.
Baka yung hugasan mo wala din.
Bagay, mas bagay na kayo doon. Bilang sa ako na doon, tignan mo naman, kapag ito.
Hindi na dumating kasabay ko.
Bagay ba? Ano, di niya, bagay.
Nasa tindahan pa kasi.
Ilang minutes dito matagal? Ilang minutes na ba? Pati nga sa'yo.
Wala, mawawala naman yun pag nabuksan. Kahit na binili mo.
Ito yung topic. Kasi topic. Makakapos ko ito. Basta may laway mo. Tama kayo sa Tapos wala ko. Baka kasi meron.